Mahigit dalawang daang Pathfinders mula sa iba't ibang Adventist school sa Batangas nagsama-sama sa isinagawang Area-Wide Pathfinder Camporee. Nagbigay ito ng mga bagong kasanayan, kaalaman at experience sa mga batang dumalo. Ang balitang may pag-asa, hatid ni Cherrie Fabiala.
Sa layuning mapaunlad ang kasanayan at espiritual na aspeto ng mga kabataan, isinagawa ang Batangas Wide Pathfinder Camporee dito sa Encantiera Nature Park, Santo Tomas, Batangas na may temang Rebuild the Altar.
Pinangunahan ng Batangas Adventist Teachers Association o BATA ang Batangas Wide Pathfinder Camporee na dinaluhan ng humigit kumulang sa dalawang daang mga Pathfinders mula sa sampung paaralan ng Batangas at sa San Rafael Adventist Elementary School sa Laguna. Bagaman nakaranas ng ilang araw na ulan at naging maputik ang campsite, patuloy pa rin nagbigay sigla sa mga kabataan ang pagsubok na ito.
Kami po ay nagkaroon ng pagkakasundo ng mga principal sa pangunguna po ni Sir Dayo bilang aming presidente na magkaroon kami ng Batangas Wide Camporee. At sa pamagitan din po niya, amin pong nahanap ang lugar na ito na pinagkaloob ng Panginoon na napakaganda na maging venue ng aming pong uh, camping. At amin pong isinakatuparan ang mga planong ito sa pamagitan ng ating Panginoon at amin pong itong dinalangin.
Ang Pathfinder Camporee ay isang natatanging aktibidad na hindi lamang masayang pagsasama-sama, kundi isang paraan upang mahubog ang mga kabataan sa pisikal, mental, sosyal at espiritual na aspeto ng buhay. Sa pamamagitan ng kanilang mga skills na natutunan sa paaralan, ay ipinakita nila ang kanilang husay sa marching at drilling, knot tying, bandaging, fire building, camp cookery, hiking, obstacle course at marami pang iba na kung saan ay nilinang ang pagkakaroon ng disiplina, pagsunod, pakikipagkaibigan at pakikiisa. Sa pagkakaroon naman ng mga worship services, idiniin ng mga tagapagsalita ang kahalagahan ng pagbabago sa mga prioridad upang lumalim at lumago ang pagkakilala kay Kristo.
So, ang natutunan ko ngayon sa mga at sa camping na ito ay lagi mag-cooperate sa iba ng maayos, bigyan din ng teamwork, makinig sa lahat ng ginagawa ng pinapagawa sa'yo, at lagi mag-enjoy kung anong ginagawa mong activities.
Natutunan ko po na ang paggising sa umaga ay magbasa ng Bible at taimtim na manalangin. Naramdaman ko din po ang pagpapala at presensya ng Panginoon.
Nagkaroon ng binyagan na may labing limang mga Pathfinders ang nagdesisyon na tanggapin si Kristo bilang kanilang tagapagligtas. Tunay na ang mga anghel sa langit ay maligayang makita ang mga kabataang ito na magpasakop sa kanilang tagapagligtas.
Pagdating ng hapon, ipinamalas nila ang kanilang husay sa Bible Quiz at kinagabihan, nagpakita naman sila ng galing sa pamamagitan ng kanilang mga talentong ipinagkaloob ng Panginoon.
Ang ating tema sa taong ito ay Rebuild the Altar. Ito po ay may kinalaman sa pagpapatatag ng pananampalataya ng ating mga kabataan upang sila'y maihanda sa malapit na pagdating ng ating Panginoon.
Ang mga kabataan ay may mahalagang papel sa pagtatayong muli ng altar ng Diyos. Sila ay ang mga instrumentong kanyang pinili upang ipakita ang kanyang kapangyarihan, kahabagan at dakilang pag-ibig. Kaya patuloy natin silang suportahan sa mga ganitong gawain sa pagpapalakas ng kanilang pananampalataya.
Ito po ay malaking tulong para sa ating mga estudyante na malaman nila kung paano maging uh, kabahagi sa pagtatayo ng ating altar, ay maturuan sila kung paano mag, mag, makisangkot sa pagpapatatag ng kanilang kabuhayan, pagpatatag ng kanilang relasyon sa ating Panginoon.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Cherry Vergara Fabiala, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.